Okay. Yeah. Alright. <clears throat> So, biyahe naman ta. So, good morning, good morning. Good morning mga kaibigan dyan, yung mga subscribers ko. So, ngayon lang din naka-video. Ha. Kamusta kayo, no? Kakatapos lang ng Bagyong Leon at Kristine. So, ito, patuloy pa rin yung duty natin. So, actually, nakakauwi ko lang, no? Last day, may duty pa ngayon, Huwebes, October 31. So, bukas 1, 2, tsaka 3, wala tayong pasok. So, sabayan nyo ako pumunta sa trabaho ngayong araw. Dahil may pasok pa tayo ngayon, ano? So, galing ako dito sa bayan namin, Barangay Buenavista, ano? Dueñas. So, going tayo ng city, duty. Medyo palabas sa aming barangay. Medyo may konting rough road lang. Pero <clears throat> ano na rin, no? Concrete na rin. Medyo madilim pa, maaga pa kasi tayong umalis. 5:20. Ano, 5:22, 5:26 na pala, oh. So kita nyo, madilim pa. Medyo malamig lang yung maaga pa tayo eh. So tara guys, samahan nyo ako sa aking biyahe ngayong umaga. So tara, let's go. Ha. So medyo ano, oh, medyo madilim visor ko.
So sa ano namin, no, sa probinsya, medyo walang ano, no, walang gaanong bumabiyahe ganitong umaga. Ngayon ako lang, oh. Aga pang umaalis eh. So tuyo na yung daan dito. Mula kahapon di na umulan. So sana wala na sanang bagyo, no? Kasi magde-December na eh. Eh, ang bagyo January na lang sana darating, ano? So, dito na tayo. Crossing dito, Kalakaan, no? So, may konti ano dito. Malapit sa amin. May talipapa. Yes. Dito, may inaayos na mga daan. Ayos. Oh. So, hindi pa natapos. Dahil sa ulan, eh, bagyo, natigil naman pagtatrabaho dito. Pag umuulan, madulas dyan. So, yung biyahe ko guys, araw-araw yan ha. Isang oras. So, naghahabol tayo ng oras. Kung hindi naman maghabol, nagpaaga tayo ng alis para may allowance pa tayo na 30 minutes. Hirap kasi magbiyahe pag 00, no? Kung alas 6 ako nang galing doon, biyahe, makaabot tayo doon alas 7, mahigit alas 7 na. Malilate na tayo. So, masarap magbiyahe pag ganito, no? Malawak yung daan, no? Walang gaanong bumabiyahe. Ah.
Nasa ano pala, no? 7 to 10 minutes yung biyahe galing sa bahay papuntang National Road dito. Pero medyo may kalayuan din. Ang biyahe sa amin dito, tricycle, oh. <clears throat> Yung ano lang dito, mahirap lang pag gabi. Pag umuwi ka kasi ng gabi dito, daming insekto, no? Lalo na pag helmet. Ay, kahit nag-helmet ka pa nga, di mo maano pag madilim yung visor mo, i-open mo. Yung mga insekto pumapasok na sa mata mo eh. Pero pag ganitong umaga, wala ano kasi, iwan ko pa, nakatulog pa yung mga insekto dito. Pero pag gabi talaga, mga bandang alas 6 to alas 9 ng gabi, daming insekto. Gising, no? Pupuyat. <clears throat> So guys, andito na ako, no? Good, National Road na. So going na tayo sa city. Medyo makulimlim. Oh, parang uulan, parang may bagyo pa din. Parang kakatapos na ng bagyo, parang meron na namang darating, oh. Kumukulimlim eh, oh. Oh. Ang sarap ng hangin ng umaga, medyo malamig. Oh. So maaga ngayon, walang gaanong bumabiyahe. <clears throat> Nawala na rin yung kulimlim. Baka umuulan na naman sa city ngayon. So, kagandahan lang sa daan dito galing sa ano no, sa amin. 4 lanes na siya no. Kaso lang problema lang eh yung daan medyo may mga sira-sira na rin. May mga bitak-bitak na. Ayan, nakikita nyo itim na yan oh. Mga ano na, sira. Eh pag manipis gulong mo dyan, pasok dyan eh. Oo.
Ah, may mga aso. May mga aso sa highway eh. Daming namamatay na aso araw-araw eh. Ayan oh. Mga takbong aso sa gilid eh. Oh, delikado ba? Lalo na paggabi. Nako. Minsan nga, iba aso nakahiga pa dyan sa gilid ng daan oh. So, malapit na tayo sa bayan ng Pototan. Ganda na ng panahon ngayon, no? Nawala na yung kulimlim kanina. Ayan, oh, may mga aso sa gilid. Delikado yun.
<clears throat>